Maganda ang ano namin sa umpisa, sir. Umabot kami ng 17 years nung pumasok siya, sir, sa TikTok at sa live. TikTok, sir, yung... Ngayon, sir, nakakilala siyang byuda.
Oh!
Upat ang anak, taga Bicol.
Ay!
Pagkatapos, doon na mukhang umasim na ang pagmamahal niya sa amin.
Pag gusto niya, gusto niya. Ginagawa niya sa akin, pag hindi ko nasunod, siya nananakit sa akin. Tingnan mo sir, yung mga sugat-sugat ko rito, ginanon niya ako nung
Ay.
Sinasakal ka.
araw. Tapos pinalo pa ako ng tubig na mineral. Ako na nagtatrabaho, ako na nagmamalingki, ako pa palutuin niya. Minsan yung pinapag-awayan namin yung ano.
Jer.
Ano po yung jerjer?
Ganyan lang, sir.
Ano pong sa tingin niyo magandang gawin?
Sa akin, sir, ayaw ko na. Sobrang sakit ng mga ginawa niya sa akin. Napaulit-ulit na lang, sir. Hirap na rin ako, sir. Bigyan ko na rin naman ng pagmamahal yung sarili ko, hindi puro sa kanya. Ayaw ko na, sir. Sobrang pagod na, sir. Hindi na ako napapagod mag-alaga sa kanya, magmahal. Pero sa ganitong sitwasyon na paulit-ulit kami ang inaaway ng mga babae niya, kami mag-ina, kaya ang sakit sa messenger. Sabi pa nga niya, eh, huwag niyo ginaganyan yung kalibin ko, nagtatrabaho ko para sa kanila. Tapos ngayon sabay si Bawi, nakilala lang niya yung matanda sa TikTok. Sabay ginanito niya na kami, sir. Kaya ayaw ko na, sir.
Kailangan niyo po magsustento.
Kailangan ko po talaga kasi anak ko yun eh. Hindi ko naman tinatalukuran yun, sir.
May trabaho kayo, ma'am.
Wala na akong trabaho, nagaya ko ng bata, pinahinto niya ako kasi ito dahil nagkabukingan sila, linuko niya na isang babae na OFW si Rowena, yung ex niya. Iba din yun ngayon na yung byuda. Sabi niya, ma, huwag ka na magtrabaho, pakainin na lang kita. Tapos ngayon na, biglang nagbago ang mundo. Kaya napakasakit si Raffy. Hindi ko hinabol yung kagwapuhan niya at karapatan na single siya. Yung hinabol ko kasi, sir, yung mga panluloko niya. Napaulit-ulit na lang pang-apat na. Kasi yung mga babae, dalawang linoko niya. Sabi niya, Ate Ani, sorry, may anak pala yan. At saka ikaw, kawawa ka naman. Numob. Tapos yung pangalawa, ganun din, mob. Yung itong pangatlo na OFW, nag-away kami. Humingi din ng sorry sa akin, sir. Sabi niya, sorry, nakarma ako kung naniwala ako sa iyo, Ate Ami. Siguro, taling sa iyong buhay ko. Ngayon, nagpakampi yung OFW sa akin, nagkampihan kami. Dahil dito sa yung biyuda niya na pag-akyat sa TikTok, binastos din nila.
Ayaw niyo po ma'am makipagbalikan sa kanya, ayaw din siya makipagbalikan sa inyo. Susuporta, pag-usapan po natin yan sa barangay, sa Women's and Children's Desk, kung ano yung narapat na suporta, gagawa ng assessment, evaluate yung income mo at magkano yung karapat dapat na ibigyan ng suporta sa bata.
Hindi ko siya idinimanda kasi di kami kasal. May ginawa kasi po siyang sulat.
Ano yung sulat mo?
Ito po kung mabasa ng staff nyo. At eh, hindi ko nga alam sir kung ano tong sinulat niya eh.
Ano nakalagay po dyan?
Pinapirma niya ako tapos...
Hindi, yan kasi utos mo sa akin yan.
Anong utos? Ano ka, minor? Security guard ka nga eh. Pakainin ka ng tayo, kakain ka? Oh.
Ano nakalagay dyan, ma'am? Pakibasa.
Hindi ko nga mabasa yan, sir. Hindi ko alam, basta sabi niya, ma, pumirma ka na lang dito.
Ah, no read, no right si ma'am.
Oo. Kaya nga, sir. Eh, ikaw nagsabi na gusto mong, ma, anong gusto mo sa desisyon, ma? Kasi, ma, gusto ko, magsama na kami nitong biyuda kay naawa ko sa mga anak dahil nangupahan, swear. Kasi natanggal dahil may nagkagusto na lalaki. Kaya lang, in love ka doon, mas malala ang pagka-in love mo dyan sa biyuda kay awang-awa ka kasi magaling mag-ipit-ipit. Alam mo na kung anong ipitin sa'yo at pakiligin na Datu Puti. Kapag ganyan siya, <laughs> eh, hindi na ako marunong ganyan, sir. Sa sobrang pagod, lalaba, maglinis, mag-alaga, magyaya para makakain.
Ano bang kulang?
Ay, wag ko sir, hindi na naman kami na yan kasi alam mo naman yan, talikod lang. Siyempre sir, kaya anong naman sir, alam mo naman sir, paano ka naman humarap na ang kanya sir, armas, hindi din naman diretso. Oh, no. Oh, katawa ko kay liko man. Iubulgar ko na ang totoo. Mas maganda kay akala mo mananalo ko sa never.
Anong reaksyon niyo dito, sir, sa mga paratang sa inyo?
Yung mga paratang niya sa akin, hindi lahat totoo eh. Yung iba gawa-gawang kwento para masira lang ako. Tulad nito, ginawa niya sa akin para masira lang ako sa tao sa ginawa niya. Akala mo ba nakakabilib ka sa ginawa mo ngayon? Total, wala ka naman hiya eh. Kaya ganyan ka eh. Pero sa ngayon sir, yung suporta ko, kasi dahil may utang ko sa tao, pinagawa na yun sa bahay sa Tanay, medyo mabawasan kasi kulang na sinasahod ko eh.
Magkano ba sahod niyo po?
Inaabot lang ng 13, tapos nagbabayad pa ako ng mahigit 5K sa tao.
Sa isang buwan?
Sa isang buwan, pumapalo lang din ng mga 26. Kasi babawasan pa ako ng benefits ko.
Di ba ako muna magsalita, tapos ka na, di ba?
Ano ba?
Ma'am, maiksi pa lang salita niya kayo, mahaba.
Sa akin kasi, yung inaano niya, gusto niya, lakihan ko yung suporta ko. Paano naman yung sa akin? Magtatrabaho na lang ako na hindi kakain. Magtatrabaho na lang ako, hindi ako magdamit.
Eh di mag-brief ka.
Kasi nagbabayad pa ako ng parking ng motor ko sa building, 40 araw-araw.
Magkano po yung komportable ka na mabubuhay ka pa rin?
Pinakakaya ko lang, siguro mga 4,000. Kinsenas.
Ah, bali 8,000 isang buwan.
Di, kaya ito kasi sir ha, yung tiniraan namin dyan sa Rosario sir, hindi namin bahay, wala kaming upa. Pinaalis na kami dahil bahay yan ng dati kong asawa na awa lang sa amin. Ngayon sir, ito turn over na namin yan kasi ang sabi niya, ang anak ko daw sir, dito mag-aral sa Rosario. Paano sir mag-upa kami ng anak ko? Hindi ko naman pwede sir yan napabayaan kay kung maano yan kay dalagita na sir. Ay kung marip yan, maraming adik dyan sa Rosario. Siyempre kukuha kami ng bahay. Walang bahay ngayon ng 2,000. Sa 4,000, magbayad pa tubig ilaw, pagkaon pa ng anak mo. Ang imo anak, di mo kaon ng tamban.
Hindi magtrabaho ka, hindi naman lahat sa akin mo i-charge eh.
Kahit pa magtrabaho pa ako, Romeo, ang inaano dito sa atin, kasi yung anak mo, oh.
Hindi, kung hindi mo kaya ako, i-ano ko sa akin, ako magbuhay niyan.
Kung hindi mabigatan ka.
Hindi ko ibibigay sa'yo yung anak ko dahil ikaw may kinakasama may anak na apat.
Oh.
No way! Doon pa nga lang sa linagnat, sinisigaw-sigaw mo na yung anak ko.
Hindi ako naninigaw ng anak.
Huh? Sabi niya, Papa, hingi ng 50 kasi kakain ako. Sabi, sumagot ka. Maganda ka! May luto yung natanggal!
Yung 8,000, yun daw ang kaya niya kada buwan. Ngayon, maganda nga man yung suggestion niya kung makapagtrabaho kayo para madagdagan yung income ninyo. Ano ba dating trabaho niyo, ma'am?
Sir, ano, nagyaya ako ng bata. Umabot ako ng 8,000.
Kung 8,000 sa'yo, 8,000 sa kanya, 16,000, sapat na po yun siguro.
Eh wala na sir, hindi na ako makabalik doon kasi mayroon na nag-alaga eh.
Ano pa alam niyo ibang trabaho?
Wala na po muna ako ngayon nagpasok kasi nga ako may naramdaman ako dito sa didi ko na parang may bukol. Tapos yung sa likod ko na yung tinulak niya ako doon. Kaya parang nilalagnat ako minsan sa gabi. Ikaw ang dahilan kaya nawala akong trabaho tapos ngayon pilitin mo ako magtrabaho.
Pag hindi mo kaya yung anak ko, ako na mag-alaga.
Kung sasama sa'yo, nandyan, tanungin mo. Baka sabi mo, imbrain ko naman ang utak ng anak mo.
So, 8,000, magpipirmahan kayo sa barangay ang support niya kada buwan. Tapos ngayon, wag na ho kayo mag-post sa social media, tahimik na lang. Kasi pag nakita ng bata na, oy, si Papa may bago.
Kasi pangit kasi.
Tama. Ganon din po kayo, ma'am.
Wala namang problema.
Ah, ganito pala Sir Raffy, may NHA housing kasi releasing ko ngayon nakapangalan sa akin. Paano kaya yon yung sa Rizal? Kasi magkalapit lang kami doon.
Yung NHC na yan, sir, ng Pasig City Government, sir. Ako ang tumutulong sa 73 ka releasan. Ngayon, sir, yung bahay na yan, sir, hindi naman kasi ikalain ng task force na magloko siya. Kaya siya ang pinangalan ko, sir. Ang sabi naman ni Sir Manny, sige, Ami, okay lang yun. Kasi kayo naman ang anak mo ang beneficiary. Ah, kaya pala malapit balak mo itira doon? Ayos, ulit panluloko mo ngayon.
Ito, di ba? Iwalay tayo. Siyempre, may madala man ako babae.
Ay, hindi ka pwede magdala doon. Sa atin yan, hindi sa babae mo. Ang galing mo talaga. Perfect attendance. Huh. Ako naghirap dyan, tandaan mo.
O sige, ikaw magbayad sa NHA.
Oo, ako. Sasabihin ko. Yung sabihin mo natitirahan mo doon, nakasama yung babae. Nako po, question mark yan.
Question mark nga talaga.
Kung gusto mo magsama kayo ni Byuda, magpundo ka mun inyo. Ito atin lahat, i-property ka, no?
Ay di, ang isang tanong, isang sagot. Nakapangalan sa akin, di ba?
Oh.
O, sino magbabayad sa NHA kung ayaw mo?
Eh.
O sige, ikaw magbayad.
Siyempre, o di wag mo lang anuhin. Ako magbabayad. Gawin mo, gagawin ko rin. Huwag mo sabihin na ano, mabay, bakit?
Pawisan siya, sir.
Papawisan ka talaga dahil ang kasinungalingan mo, nako.
Hindi.
Ano kaya kung kayo po ay bago mo kayo maghiwalay, pagbandingin ko kayo, dalhin kayo sa Boracay.
Naku sir, wag na talaga.
Sa Boracay, kuha ko ng magandang kwarto. Matagal na siya, ma'am.
Ayoko na sir. Tama na yung pagsakit ko sa damdamin ko na lumilipad ang utak ko sa ngayon.
Ganito na lang, ilabas mo na lang lisensya ko, driver's license.
Paano ko nga ilabas ang lisensya mo na hindi ko ninakaw? Apo ako sir, nagko, honest to God ako sir. Ito, ito, ito. Susi ng Mio. Yung motor na aming pinaghirapan. Hindi ako makialam sa motor kahit bulukin yan. At saka yung Mio, doon ipagtambay sa harapan ng housing.
Ay, hindi pwede na hindi ko gamitin yung motor.
Ah, kay wala kang pan-TikTok at tiguyang nimo.
Eh?
Kasi nakapangalan sa akin yan. Ako naguhulog niyan.
Mag-commute ka. Malapit ka naman doon sa mama mo.
Mali naman yung ginagawa mo.
Kanino po yung motor?
Sa akin yan nakapangalan lahat eh.
Ma'am, kung nakapangalan sa kanya yan, baka pwede kayong kasuhan ng karnapping niya. Ibigay mo sa kanya. Kasi hindi kayo kasama, paliwanag ko, maliban na lang kung kasal kayo, conjugal po yon.
Mayroon.
Motor niya, motor mo. Pero sa sitwasyong ito, hindi kayo kasal, so pag nakapangalan sa kanya, siya lang may-ari niyan. Maliban na lang kung meron kayong mga resibo na mapapakita na pinagbili ng motor na nakapangalan sa kanya ay galing sa iyo.
Wala kami resibo, sir.
Kung walang resibo, ibalik niyo po sa kanya yan.
Hindi pwedeng gano'n na parang iano niya yung motor. Kasi ang isang motor namin na mixed car, sir, nung unang hiwalay namin, sir, ginawaan niya ng kasulatan na yun daw akin, itong Mio sa kanya.
Ah, dalawang motor niya.
Yun, sir, ang mayroon pa siyang kasulatan.
Ah, okay.
Yan na lang yung ano usapan natin. Kasi hindi na maganda yung mga ano mo eh.
Oh, hindi, oh, anong gusto mong usapan?
Yan na lang, sustento. Tapos yung license ko, ibalik mo. Yan na lang.
Eh, wala nga ako nakuha eh.
Sir, kung talagang nawala, pwede naman naman kayo matulungan na para i-declare na lost yun, kuha ka ng bago.
Ako pagbintangan mo.
Xerox lang kasi ako dito eh. Nakapapil lang.
Bulok ka kasi.
Kaya mo kung ayaw niya ibalik yan.
Pwede natin ano to? Affidavit of loss, kuha ng bago. Sige po, matutulungan namin kayo.
Kaya pala yung mukha mo nakadikit.
Check.
So, anong desisyon ngayon? Doon sa ano, yung sa barako, sir, kay gawa yun, akin yun, kanya na yung Mio, bigay ko o susi. Pero sir, sahod niya kahapon, kailangan magbigay siya ng 4,000 ngayon. Dalawa, may lagnat yung anak niya, sir, walang makain.
Wala akong 4,000 ngayon.
Ay,
Magkano na lang maiwan kasi magbabayad pa ako 5.
Sa akin na yung bag ko, 4,000.
ha? Nagkwentahan na tayo, Long. Huwag ako, Long. Magtubos pa ako ng kalan.
Kalan.
Sinangla ko nga, sir, ng super kalan dahil para pumunta lang sa'yo para maayos yung problema. Kay tito nga, gawa niya, dininay na naman.
Magkano yung kalan?
300 lang, sir. Pamasay namin dito pagkaon.
3, 4, 5. Yan, ma'am. Tapos yung pang ano sa kalan, 300.
Tapos yung anak ko may sakit pa ngayon, ipapacheck up ko.
300. 1, 2, 300.
Ay, naku, sir. Salamat, sir.
5, 3.
Oh.
Okay.
Oh, ayan, di ka muna ngayon magsustinto. Magpakaligaya ka muna sa habang mundo mo. Oh, huwag mo tingnan, hindi na ako gwapo. Sir, maraming salamat. Utang na loob ko to sa'yo, sir.
Hindi, dagdagan gawin natin 6.
Pag ko, patay na, mag-date na tayong dalawa. Natakot na siya, sir, kasi nakita niya yung mukha niya sa buong mundo. Ako di ako mahiya kasi wala akong tinago.
Yan, isang buwang sustento niya, 8.
Ay, hindi pwede, sir. Bigay mo to, ba't isang buwan? Sasahod na naman siya sa 5, hindi pwede, sir.
Ah, sige, tulong ko na sa'yo.
Sustento ka, karapatan mo yon. Ginawa natin, pasarap-sarap ka, papikit-pikit ka mata mo. Sir Raffy, anin mo ko sa TikTok, sir, para kumita ako.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8, 300. O, 3, 8, 300, ah.
8,200.
Sabihin mo mukhang pera ko, hoy, kung ako mukhang pera, wala tayong gamit na pundar. Kung ako'y lasinggira, wala tayong bahay. Magpasalamat ka pa nga na kahit ganito lang ako PWD. Proud kapatid network at sa inyo po mga staff, lalo si Lamam, maraming maraming salamat po sa inyo na huwag kayong magsawa magtulong sa katulad kong maingay. Nako, may 1,000 na naman. Paano yan? Wala kayo pandit. Tapos magpaganda ako. Oh, dami na. Tapos, magpaganda na ako, di mayroon na magkagusto sa akin, magsiksi na ako. Di ba, sir? Huwag mong bigyan ng robas yan, di mabuntis yung matanda.
Okay, sige.
Ha?
Okay na ha.
Ah, Romeo, magpaganda na ako. Kasi mayroon akong Amerikano ma-inlove na sa akin kahit PWD ako. Ha? Sabi mo pa nga, huwag kang magpapalipstick. Tingnan natin.
Raffy Tulfo.
Salamat po. Salamat, sir. Talaga, sir.
Thank you, mama.
Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang